Isang paaralan sa liblib na barangay sa Visayas ang may isang upuan na hindi pinapayagan ng kanilang prinsipal na magamit ng sinumang mag-aaral. Hindi lamang dahil ang sinumang magtangkang maupo roon ay biglang inaatake ng matinding sakit ng ulo na nararanasan lamang ng isang taong may kanser sa dugo. Isa itong nakasisindak na pinomena na hindi naman sila nagtataka. Ngunit marami pa rin mga mag-aaral na nagtatangkang gamitin ang upuan kahit na ito'y pinagbabawal. Kaya nagpasya ang kanilang prinsipal na itago na lamang ang misteryosong upuan sa isang bodega ng paaralan upang hindi na magambala ng sinuman ang upuan na inilaan sa isang espesyal na mag-aaral. Isang Sabado ng taong nineteen ninety-eight, alas otso ng umaga, isang katorse anyos na batang babae ang nagmamadaling pumasok sa bahay ni Aling Nela. Wala noon si Nela na siyang nangangasiwa ng pamimigay ng libreng uniforme sa lahat ng mag-aaral sa isang liblib na high school sa isang barangay. Ang free school supplies at uniform ay galing sa isang milyonaryong pilantropo sa kanilang distrito. Ang naiwan sa bahay ni Aling Nela ay ang kanyang anak na babae na si Jingjing. Nagising si Jingjing sa kalabog ng kanilang gate. Napabalikwas siya at binuksan ang kanyang bintana sa kwarto. Nakita niya na ang kumakatok ay isang dalagita. Puting-puti ang suot nito. Sanay na si Jingjing na mayroong mga estudyanteng kumukuha ng libreng school uniform at school supplies kaya lumabas ng bahay si Jingjing para kausapin ang dalagita sa kanilang gate. Sinabi niya nang buksan ang gate na bumalik na lang ang dalagita dahil wala ang kanyang ina. Pero ang totoo, nag-aalala si Jingjing na iisa na lang ang naiiwang uniforme at nakuha na ng lahat ng mga estudyante sa paaralan nila ang kani-kanilang supplies. Baka magkamali siya ng pagbibigyan. Hindi tiyak ni Jingjing kung ang uniforme ay para talaga sa bisitang yan dahil wala naman sa kanya ang listahan ng ina.
Noong sabihin niyang bumalik na lang ang dalagita, sumagot ito, "Parang awa niyo na po. Galing pa ako sa barangay Baclayan." Hinawakan ng bisita ang kamay ni Jingjing. Gumapang ang kilabot kay Jingjing dahil sobrang lamig ng kamay nito. Sa pagitan ng alinlangan at takot, napilitan si Jingjing na papasukin sa kanilang gate ang bisita. Sinabi niyang maghintay sa labas ng bahay at kukunin lang niya ang school supplies at ang naiwang nag-iisa na lang na uniforme. Dahil alam niya ang sukat ng nat- iyong uniforme, tinantam, tinantya muna ni Jingjing kung magkakasya ba sa dumating na dalagita. Tiningnan niya mula ulo hanggang paa ang bisita at na, halatang napahiya ito kasi gusot-gusot ang buhok at namumutla ang buong katawan. May hawak itong good morning towel. Itinakip ng bisita ang good morning towel sa kanyang ulo at nagmukhang parang belo. Saka ito yumuko. Sabi ni Jingjing, mukha talagang nagmamadali na makuha ang school supplies at uniform kaya hindi na nag-ayos ng sarili ang bisita. Pumasok si Jingjing sa kanilang bahay at iniwang nakatayo sa kanilang bakuran ang bisita na nakalimutan niyang itanong kung ano ang pangalan. Kinuha niya ang uniforme at ilang school supplies at kumuha siya ng certificate of acceptance para patunayan sa kanyang ina na si Aling Nela na mayroong nag-claim ng umagang iyon. Papipirmahin niya sana ang dumating na bisita pero paglabas niya ng bahay, wala na ang babaeng nakabelo ng good morning towel. Pumunta siya sa kalsada sa pagbabakasakaling umalis ito at gusto niyang habulin, ngunit wala. Hindi niya na alam kung nasaan. Bandang alas dos ng araw ding iyon, may isang dalagang dumating sa bahay ni na Jingjing at kasama nito ang high school principal sa kanilang paaralan. Magkiklaim sila ng uniform. Wala pa rin si Aling Nela at ang naroon lang ay si Jingjing. Sabi ng principal kay Jingjing, ang kasama niya ay si Candy. Kapatid ito ng isang bata na nagngangalang Mabel. Nakikiusap si Candy na ito na lang ang kukuha ng school supplies at uniforme para sa kapatid. Pumayag ang principal na samahan siya dahil alam niyang kapatid ito ni Mabel at alam niya na hindi pa nakukuha ni Mabel ang supply para sa kanya. Sabi ni Jingjing, Sino po kaya ang bisita kaninang umaga na nagsasabing para sa kanya ang uniforme at school supplies? Ang sabi niya galing ba siya sa Barangay Baclayan. Nagulat si Candy. At sinabi nito kay Jingjing, ilarawan ano ang itsura ng dalagitang naging bisita ng umaga. Sinabi ni Jingjing na puting-puti ang damit pero gusot-gusot ang buhok, namumutla ang buong katawan at malamig ang mga kamay. Naglagay pa ito ng good morning towel na parang belo nang papasukin niya sa bakuran. Hindi napigil ni Candy ang paghagulhol. Nagtaka ang prinsipal kung bakit siya umiiyak. Nang mahimasmasan, saka lamang nagkwento si Candy sa prinsipal na siya ay inutusan ng kanyang amang si Mang Pido. Hingin daw nito ang pahintulot ng prinsipal na makuha pa rin ang uniforme ni Mabel dahil ito ang isusuot nila sa burol ng kapatid. Saka lang nalaman ng prinsipal na kaya pala ang kapatid ang humihingi ng otorisasyon na makuha ang uniforme dahil hindi na niya makikita ang isa sa paborito niyang estudyante. Paborito hindi lamang dahil matalino at matulungin, mabait at masayahin, kundi paborito dahil alam niyang hindi talaga magtatagal ang buhay ni Mabel. May leukemia ito pero nagpupumilit makapagtapos ng pag-aaral at nangangakong iaahon sa hirap ang kanyang pamilya. Nang malaman ni Jingjing ang kwento ni Candy at ng prinsipal ay naghisterya ito sa labis na takot. Kaya raw pala ang lamig ng kamay nang pumisil sa kanya ang bisita ng umagang yun dahil isa ng bangkay ang kanyang nakaharap at nakausap. Ngunit sinabi ni Candy na hindi naman namatay ang kanyang kapatid ng walang saysay. Namatay pala ito Biyernes ng nagdaang araw at kinaumagahan ng Sabado, dumalaw pa ang kaluluwa kay Jingjing. Sabi ni Candy, nang bakasyong yon, Martes ng umaga, nanghihina ang katawan ni Mabel. Ang kanilang mga magulang ay sinamahan nila magkakapatid para sa hanap buhay pero iniwang mag-isa si Jingjing sa bahay dahil may sakit nga ito, leukemia. Habang nagpapahinga si Mabel at nanghihina ang katawan, nakarinig siya ng malakas na sigaw mula sa ilog na malapit sa kanilang barong-barong. Pagsilip niya, nakita niyang nalulunod ang pinsan na lalaki na nasa elementarya pa lamang. Kahit masama ang pakiramdam, lumusong si Mabel. Sinagip ang sisinghap-singhap na pinsan sa ilog. Sa labis na lakas ng agos, nahirapan ang dalawa na makabalik sa pampang. At noong maiahon ni Mabel ang kanyang pinsan, siya naman ang hinimatay.
Dinala siya sa ospital ng mga kapitbahay at Huwebes ay nagdidiliryo habang binabantayan ng amang si Pido. Ang bukang bibig nito, kailangan niyang makapunta sa bahay ni Aling Nela para makuha ang libreng school supplies at uniforme. Sinasabi pa sa ama na hindi siya mamamatay at siya'y makapagtatapos ng pag-aaral para maiahon sila sa kahirapan. Sa pagitan ng paghikbi at pagtago ng kanyang luha, nangangako naman si Mang Pido na sila na lang ang kukuha ng uniforme. Magpagaling daw muna si Mabel. Hanggang sa napagod ang bata sa kapipilit na umuwi na sila at nakatulog ito. Pagsapit ng araw ng Biyernes, ang kwento ng mga nurse, sa pagitan ng paghihina at labis na sakit ng ulo, bumabalikwas si Mabel. Sinasabunutan ang sarili para maibsan ang sakit ng ulo. Pero ang sinisigaw, pauwiin niyo na po ako at kailangan ko pong makuha ang libreng school supplies at uniforme. Malapit na po ang pasukan. Kinagabihan, Biyernes, hindi niya nakayanan ang lahat dahil bukod sa may leukemia, lumala ng lumala ang lagnat na nakuha dahil sa pagsagip sa pinsan niyang muntik ng malunod. Namatay si Mabel noong Biyernes ng gabi na ang sinasabi pa rin ay kukunin ang libreng school supplies at uniforme. Kaya Sabado, alas otso ng umaga, nagtungo pa rin si Mabel sa bahay ni Aling Nena at nakausap, nakaharap si Jingjing at nahawakan siya ng isa ng kaluluwa pala. Natupad ang hangarin ni Mabel na makuha ang uniforme at pinalitan ng kanyang pamilya ang suot niyang puting-puting damit bago siya inilagak sa ataol. Pagpunta ng mga kaklase, nasilayan nila, suot na ni Mabel ang school uniform at ipinabaon sa kanyang kabaong ang school supplies. Hindi pa rin agad natanggap ng kanilang principal ang pagkawala ni Mabel. Kaya nang magpasukan na, ipinag-utos niya na walang mauupo sa isang silyang inilaan niya para sa estudyanteng ayaw sumuko sa pag-aaral. Ito ang upuan na kapag ginagamit nino man ay nagpaparamdam.